Hindi itsura ng kapilya ng Iglesia ni Cristo ang nakikita nyo? Ayan. Hindi po ba't parang kwadrado lang siya? Eh sa Iglesia ni Cristo po, alam naman natin, makikita natin kung anong itsura ng kapilya ng Iglesia ni Cristo. So mga katupa, mga kaibigan, meron lang tayong kunting ipapaalam at ipapaunawa sa mga tao na wala pong katotohanan yung mga binibintang sa Iglesia ni Cristo. Ayon daw kasi sa balibalita na napanood nila sa mga nagdaang taon, ay patuloy na ibinabalik ng iba't ibang mga sekta, iba't ibang mga religion. Merong mga nagpo-post, merong mga naninirang tao na nakakatakot na daw anya na sumamba sa Iglesia ni Cristo. Mga katupa, mga kaibigan, correction lang po ano. So ito mga katupa, kung mapapanood nyo ang video na to, yan daw po anya ay ang Iglesia ni Cristo. Sapagkat ayon daw sa balita, ah, pinatay daw, pinalakol sa kapilya. So mga katupa, correction lang ano, hindi po Iglesia ni Cristo yan. Yan po ay ang M C G I or ang dating daan noon, na ngayon ay M C G I na. Wala pong katotohanan na iyan daw anya ay Iglesia ni Cristo. Panoorin niyo po mga katupa.
Sa loob ng kapilya pinatay ang isang lalaki.
Ang suspect, kasamahan umano niya sa kapilya.
Ayon sa mga pulis, dumalo ang biktima ng pagsamba sa Apalit, Pampanga nitong linggo. Pinalakol siya sa ulo ng suspect. Dead on arrival sa ospital ang biktima.
Ayon pa sa investigasyon, itinago ng suspect ang palakol sa loob ng sports bag. Naaresto siya sa tulong ng iba pang dumalo rin sa pagsamba. Wala pa siyang pahayag.
So hindi ba mga katupa, napanood natin yung video, yung balita sa, sa Saksi o sa G M A, na hindi po Iglesia ni Cristo yan. Hindi po porkit sinabing kapilya, eh ang kalalabasan ay ang Iglesia ni Cristo. Sapagkat ayon nga sa ibang mga naninira, mga iba't ibang sekta, patuloy na pinupost, sinisend po sa aking account na nakakatakot na daw niya sapagkat merong namamalakol. So correction lang po, hindi po Iglesia ni Cristo yan. Yan po ay ang M C G I. Sapagkat sa Iglesia ni Cristo po ay disiplinado po pagdating po sa pagsamba. Eh kung ang cellphone nga eh pinagbabawal, paano pa kaya yung malaking bag na ipapasok sa loob ng kapilya? Kaunang-una mga katupa, mga kaibigan, mapapansin nyo naman sa balita na hindi itsura ng kapilya ng Iglesia ni Cristo ang nakikita nyo. Ayan. Hindi po ba't parang kwadrado lang siya? Eh sa Iglesia ni Cristo po, alam naman natin, makikita natin kung anong itsura ng kapilya ng Iglesia ni Cristo. So, uh, meron pong design ang Iglesia ni Cristo na matutulis. Hindi po ba? Eh yan, wala namang tulis yan. Eh parang kulungan lang ng aso yan eh. Diba? Parang kwadrado lang. So walang design. Kaya paano sasabihin ng ibang sekta, iba't ibang mga religion na Iglesia ni Cristo daw yan? Hindi po yan Iglesia ni Cristo. M C G I po yan. Tingnan nyo ng mabuti. Linawin nyo. Buksan nyo ang mata nyo. Hindi po ba M C G I?
Kaya sa mga naninira dyan, sa mga umuusig, hindi po Iglesia ni Cristo yan. Mga katupa, mga kaibigan, huwag po tayong matakot na sumamba sa Iglesia ni Cristo sapagkat disiplinado po ang pagsamba. Pagpasok pa lang dyan, ni cellphone, pinagbabawal na po yan na ipasok sa loob ng kapilya. Paano pa kaya kung may dala kang malaking bag? Eh yung meron kang mga gamit na pwedeng gamitin sa pagpatay, sa pagpaslang. Kaya mga katupa, mga kaibigan, ang Iglesia ni Cristo po, hindi po hahayaan na makapasok ang anumang bagay sa loob ng kapilya. Lalo pat kung ka- kahina-hinala ang dala-dala mo. So doon pa lang meron na pong mga scan, mga nakatoka, mga nakatalaga sa kanilang tungkulin bilang ah, mga scan. Sila po yung mga ah, nangangasiwa ng kaayusan ng pagsamba sa loob at labas. Meron din po dyan mga diakono at diakonesa para ah, panatilihin yung kaayusan at disiplina sa pagsamba. So inuulit ko po mga katupa, no, mga kaibigan, hindi po Iglesia ni Cristo yan. Ayan po ay ang dating daan na sa ngayon ay M C G I. Malinaw po mga katupa, hindi po Iglesia ni Cristo yan.